Taga Samar.
Opo.
Ayan. Pero may, mataas ang uric?
Hindi naman po.
Hindi mataas.
Opo.
Wow. Ilagay mo yung pangalan na, tatay. Pangalan, address, yung Samar, ilagay niyo po.
Aragya, ano na, susuratan ko ito.
Akin na lang.
Ah, sige.
Hindi mo inano ng spirulina?
Ay. Hindi pa. Dito na lang, sir. Ikaw na lang mag <laughs>
<laughs> Bakit hindi? Sige lang, anuin natin. Ah, pagpunta niyo sa akin, wag ninyo, gusto ko yung maniwala, ha?
Opo.
Kasi kung nakipila lang kayo sa akin dahil kilala ako, magaling daw, sabi, huwag niyo ipaubaya sa akin. Ang bantayan niyo sa akin, lumalabas sa bibig ko. Ha, tatay? Ano mga sinasabi ko, yun yung bantayan niyo. Huwag niyo kalimutan. Kasi hindi si Ronnie lahat ang gagamot sa inyo.
Opo.
Akin na. forty-seven. Malakas mag-inom?
Dati.
Dati.
Opo. Pero na, umano na ito, tumigil na ako.
Oo nga. Malakas nga uminom. Malakas nga ikaw uminom. Tumigil ka lang kasi nagkaroon ikaw ng reaction po yan ng vaccine. Sabihin ko sa inyo. Ha?
Ah, kaya pala, nagpabaksin ako eh.
Oh.
Dalawang beses.
<laughs> Hindi natin ha. Check na natin na tayo. Patingin tayo. Mainit no? <coughs> Tignan natin kasi hindi pantay eh. Tatay, mapapagaling naman kita tayo basta lang. Maniwala. Mas malaki pa dyan yung taga-dumag ah.
Na napanood ko na rin.
Taga Iloilo yun, sir.
Taga Antique.
Antique, oo.
Ate,
Taga Antique.
Antique, Iloilo.
Wala na, pauwi na.
Mm.
Bukas, flight niya bukas. Dumayo kayo. Pang ilan ako magagamot tumingin dito? Pang ilan?
pakada, pakadami na po.
Hindi, hindi, ano lang, ano, lima na siguro.
Ha? Lima sa pang-anim ako.
Hindi, lima.
Pang lima. Ah, para si ano din, para si Saison. Tingnan natin. Tingnan natin tayo kung may gumagawa, ha? Check lang natin. Manhid ba to, tay? Masakit?
Hmm.
Hindi naman. Masakit? Hindi masakit? Kuritin ko?
Manhid.
Hindi masakit?
Masakit.
Oh, masakit. Paano? Huwag niyo, huwag niyo ipitin tayo, ha?
Ah, sige.
Ito, wala. Check natin. Uy, uminit na to, ah.
Oh.
Sumasakit.
Sumasakit. Wala pang pwersa. Meron. Ah. Ito. Wala. Tatay, wala no. Meron.
Meron.
Meron. Sino kasama nito dito pumunta?
Asawa niya.
Asawa niya po.
Asawa niya.
Asawa ko.
Kasi hindi ako pwede magsalita sa harap ng camera eh. Mamaya isipin niyo, pinirahan kayo eh. Lipat ko to ha. Lipat ko to kung may gumawa. Ayun. Sakit.
Hmm.
Wala pa. Alam mo natin muna pag may makausap. Ha? Hilot. Walang high blood, walang sakit sa puso.
Wala na.
Wala ha? Sakit lang sa alak. <laughs> Tatay, patrabuhin mo yung kamay mo. Pagpagin mo. Yan. Buong katawan. Huwag niyo buksan ang mata. Hanggat...
Mamaya.
Ipikit mo mamaya.
Mamaya.
Oh, hanggat di ko sinasabi, huwag mo buksan ha. Ano to, minggote?
Pipikit mo yung mata mo.
Minggo.
Opo, minggote.
Pagpag tay, pikit.
Pikit po.
Pikit.
O, pikit na, pagpag. Pagpagin mo yung tuhod.
Huwag kang dumi.
Tuloy, pagpag.
Kandidilat.
Sige, pagpagin mo buong katawan.
Kare.
Aray. Oh, tanggalin mo yan ha. Ubusin. Umiinit katawan tayo na. Ha? Ngayon na ikaw nagamot ng ganito. Tanggal. Hmm, tanggal. Ubos.
Pagpag ka lang.
Tanggal, pagpag.
Pagpag, pagpag.
Huwag niyo itigilin pagpag tay. Simula na tayo. Ubos. Hmm. Ubos. Hmm. Oh. Meron nga. Pangalan mo?
Rolly.
Ano apelyido mo?
Minggote.
Tuloy, pagpag. Ibusin. Ubusin mo! Yeah. Diba? May tao katawan eh. Ayun. Hmm. Mm. Tanggal! Hmm. Gagalit na ako pag hindi yan tanggalin. Na. Pangalan mo ulit?
Rolly.
Ano apelyido?
Minggote.
Ubusin. Pagpagin mo yan. Sabi itong may kumulam daw sa, sa manggagamot, sabi.
Sabi daw may kulam. Sa magagamot na sila.
Sabi, may nagsabi nung, ewan ko.
Meron. Tuloy, pagpag.
May nagsabi daw na kumukulam
Pagpagin mo. Rolly, huwag mo buksan ang mata mo, ha?
Kasi
Ubusin mo ha. Walang itira ha. Pagpag. Hmm. Tanggalin natin. Sabi-sabi may kulam. Tanggalin natin yung kulam na kumukulam dyan. Kunti na lang. Bumigay na. Tuloy pagpag. Wala na init. O boss. Gustong, gustong gusto niyo gumaling. Gusto niyo gumaling. Pagpag, Kuya Rolly. Konti na lang yung init. Ha? Konti na lang dito?
Konti na lang.
Ubusin niyo po.
Wala na siguro, wala na.
Wa- wala na.
Wala na, hindi ko na nararamdaman.
Hindi mo naramdaman. Lumiwanag na rin, no?
Opo.
Huwag mo buksan mata, ha?
Opo.
Huwag. Ito, wala na rin, no?
Wala na rin.
Ba? Huwag mo buksan mata mo. Pag, okay na yung pagpag. Huwag mo buksan mata, ha? Kawawa naman. Sabi, kulam, kulam. Mm. Putol ka. Mm. Open. No. Tayo.
Ang ngiti na.
Lakad.
Lakad.
Sige lang, lakad mo. Dito ka. Upo ka. Balik ka. Dandahan ka ha kasi may holy water eh. Yeah, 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 yeah. Mm, bigay pa. Akin na ito, patong mo dito. Kabila. Taas. Taas niya. Na. Kaya na sobrang sakit. Ito, i-therapy ko to ate muna. Kasi kaya yan umiinit dahil nga hindi makadiretso yung dugo. No? Makipagbabago. Diba? Ang gaan ng pakiramdam, no?
Opo.
Masakit lang siya kasi yung ito, dapat ito gagalaw ganito. Sa kanya tumigas.
Mm.
O ito, ito yung spring kasi natin eh.
Mm.
Ito, sabihin ko sa iyo, tatay, yung manggagamot na naggamot sa iyo, sinabi may kulam ka. Wala ikaw kulam. Wala. Elementong itim lang yung tinanggal ko. Kasi pag kinulam yung tatay, nakausap ko po. Clear naman yung boses na pangalan niya, lumaki lang boses para maklear lang din. Lahat naman ginawa niya, yung pagpag, pagpagpag niya kanina, mainit ang katawan niya, pababa yung init. Diba? Kanina, bumaba. Ang init talaga ng katawan niya kanina. Paso yun eh, paso. Na? Saan tayo nag-ipit dito, no? Init, paso. Tapos yung pag-power para kutsilyo. Yan.
Hihilutin ko yan. May lambing yan. Pero may therapy ito. Timuna.
Sige.
May balik ko to siya eh. Kailangan kasi ito malambot. Ang ano niya dito yung oil ko. Ito. Ito yung oil dapat ilalagay lagi dito.
Kano yan, sir? five hundred?
Mm-mm. Pero, tawag nito, nasa inyo naman yan. Hindi mo na pipilitin kung bibili kayo. Bibili. Magbabay na tayo, kuya. Ganun mo, ang gaan ng kamay mo niyan. <laughs> Ayun na, mabigat. Ayan, taga Samar pa ikaw, no?
Opo.
Hindi ko to pa pauwi na basta-basta na Samar hanggat hindi to umimpis. Oo, mayroon naman akong herbal na i-advise dito. Busog na busog, oh.
Pero mas maganda nga may panghaplas, sir. Ano?
Haplas, tsaka iniinom. Herbal lang naman yun. Yung iniinom mo po. Ayan guys, oh. Parang ano, parang longganisa. <laughs> Sige, magbabay na tayo, kuya.
Bye-bye.
Ha?
Salamat po, sir.
Oo. Wala pa tayo, di pa tayo tapos. Tsaka nagpasalamat pagka okay na. Yung may galaw yung spring niya dito. Dapat ganito yan eh. Sa kanya hindi eh. Ayan, babay na tayo, Kuya Rolly.
Bye-bye.
So, taga Samar. Yan, sa Timuna na naman, oh. Kasama, yan sila.
Kapatid ko po.
<laughs> Kapatid. Sige, babay na tayo, kuya, ha?
Oh, sige, bye-bye.
Sige.